Narinig mo na ba ang tungkol sa mga lumang Spanish forts at garrisons sa Pilipinas, mga lugar na minsang puno ng sundalo, pero ngayon puno na ng mga multo? Sa mga lumang muog tulad ng Fort Santiago sa Intramuros at mga ruins sa Visayas at Mindanao, may mga kwento ng mga sundalong Espanyol at bilanggong Pilipino na hindi raw tuluyang nakaalis. Sabi ng mga bantay, tuwing hatinggabi, maririnig ang tunog ng marching boots, ang kalansing ng espada at mga boses na nag-uusap sa wikang Espanyol. May ilan pang nakakita raw ng lalaking nakasuot ng lumang uniporme, naglalakad sa dilim, tapos biglang naglalaho sa hangin, at kung minsan, amoy pulbura pa raw kahit daan-daang taon na ang lumipas. Ang mga pader ng mga fort na to ay saksi sa dugo, digmaan at paghihirap, kaya't hindi nakapagtataka kung may mga kaluluwang naiwan. Kung bibigyan ka ng pagkakataong pumasok sa loob ng isang abandoned Spanish fort sa gabi, gagawin mo ba?